Magandang umaga mga kalakwatsa, sa mga Bisaya, maayong buntag kaninyong tanan. So nandito tayo sa Divisoria para bibili ng mga bulaklak na gagamitin sa stage. So ang bilihan dito ay nasa Santo Cristo Street. Punta tayo sa Santo Cristo Street. So nandito na po tayo sa Santo Cristo Street. Baybayin lang natin tong Santo Cristo hanggang sa makarating tayo ng Divisoria Mall. So dahil doon sa ang mga tindahan ng bulaklak ay nandun sa tapat ng Divisoria Mall. So marami silang mga maraming mga pwesto roon na bulaklak ang mga paninda. So baybayin lang natin tong Santo Cristo Street. So dito sa Santo Cristo Street, marami kang makikitang paninda rin na pwedeng pagkakakitaan. Kapag mahilig kang magtinda ng mga chocolatos, biscuits, mga candies, so marami kang pwedeng pagpipilian dito. So mayroon ding mga tinda dito ng mga school supply. So dire-diretso lang tayo. So,
Mamaya uwi yan, be.
yung natatanaw na natin mga kalakwatsa, yung Divisoria Mall. So dyan mga tindahan ng mga bulaklak sa tapat niyan. So nandito na tayo sa tindahan ng mga bulaklak mga kalakwatsa. So dito na ipili ng mga bulaklak na gagamitin natin sa stage. So maraming klase ang mga bulaklak dito.
Magkano po? two thousand.
Ayun, nakita niyo mga kalakwatsa. So iba't ibang klase, iba't iba din yung presyo siyempre. So ang range dito ng ano nila ay may sixty to one hundred fifty pesos. Na yung ano na yun, balot. Ito, mga, ang gaganda. So tulips, ito tulips dito. So ang tulips nila dito ay one fifty per balot na may sampu ang laman. Ang mga roses naman ay may sixty hanggang one thirty ang pulumpong o kaya yung isang tali o balot. So ito yung tulips na isang balot, bali one fifty. So iba't ibang kulay din mayroon ang mayroon sila dito. So yan, may mga roses. So idan ay one thirty ang isang pulumpong niyan. So yung mayroon ding mga sixty pesos isang pulumpong.
Saka dito lang siguro.
Anong ilan?
Ah, lima.
So ayan mga kalakwatsa, ang kanilang mga naggagandahang mga bulaklak na paninda dito. So kung gusto nyo ring bumili ng plastic na bulaklak para magamit pa sa susunod na taon, so pwede kayong pumasyal dito at bumili. Tiyak na marami kayong pagpipilian dito. So ayon sa okasyon na gagawin ninyo. So maraming mga bulaklak, so swak na swak naman ang presyo. So pwede kayong pumasyal dito. Dito lang ito sa tapat ng Divisoria Mall sa may Santo Cristo Street.
Dito mga ate, magkano? Mara ay, marami din laman ano. Kaso kumo na siya eh. Ah, mayroon na akong ganyan. Ganon din po dito, sixty. Pag dito sa bundle,
one thirty.
ito ate,
one thirty.
one thirty rin. Ay, ah. Eh, bali wholesale na pala yung akin, ano? Bali wholesale na pala yung akin?
Yung alin?
Yung kukun, yung kinuha ko?
Yan po, fix na po yung price mo.
Ay, wala na.
Naka wholesale price na pala to mga kalakwatsa. So ang price nila ay nag-range sa mula one, mula sixty hanggang one fifty. So maraming iba't ibang klaseng bulaklak na pwedeng pagpipilian ayon sa gusto ninyo. So ang pwesto nila mga kalakwatsa ay dito lang sa Santo Cristo Street. So bye-bye na dito. So dito lang to mismo sa tapat ng Divisoria Mall. So yan ang Divisoria Mall. So makikita nyo kagad ang pwesto nilang maraming bulaklak. So kung kailangan niyo ng bulaklak na pang-decorate, so punta na kagad dito. So maraming salamat. Ingat kayong lahat.